Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa gitna ng mataong Maynila, sa ilalim ng init ng araw at lamig ng gabi, may mag-ina na nakaupo sa gilid ng kalsada. Ang batay payat, nakayakap sa kanyang ina habang hawak ang isang lumang lata na halos walang laman. "Ma, gutom na po ako," mahina nitong sabi. Ngunit pinilit ng ina ang ngiti. Kahit ang kanyang sikmura ay wala ring laman. Ang mga dumaraang tao, abala sa kanilang sariling mundo. May ilan na lumilingon ngunit agad ding umiiwas. May mga nagtatapon ng barya, ngunit karamihan ay lumalakad na parang wala silang nakita. Sa mga mata ng batang iyon, may halong pag-asa at lungkot. Parang naghihintay ng milagro na hindi niya alam kung darating pa. Habang lumalalim ang gabi, narinig nilang muli ang pag-ugong ng jeep na puno ng pasahero, ilaw ng mga tindahan, at tawa ng mga kabataang may hawak na gatas at tinapay. Ngunit para sa kanila, isang anino lang ang lahat ng iyon, malayong pangarap. Ang ina, habang pinagmamasdan ang anak, ay may itinatagong lihim. Isang lihim na matagal na niyang kinikimkim. Isang pangyayaring hindi niya maibulalas kahit kanino. Isang araw, habang magkasamang nakaupo sa kalsada, may isang lalaking bumaba mula sa itim na kotse. Malinis ang suot, mabango ang tindig, at tila may iniwasang tingin nang mapansin ang mag-ina. Ngunit ang bata, biglang nagsabi, "Ma, siya po yung nakita ko sa lumang litrato niyo." Napakagat-labi ang ina, at sa isang iglap, kumabog ng malakas ang kanyang dibdib. Lumapit ang lalaki, iniabot ang isang supot na may pagkain, at nagmamadaling naglakad palayo. Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo, biglang kumayo ang bata at hinabol ito.
Sir.
"Sandali lang po," sigaw ng bata. Tumigil ang lalaki, nanginginig ang mga kamay, at unti-unting lumingon pabalik. Nagtama ang kanilang mga mata, at doon nagsimula ang katahimikang mas malakas pa sa ingay ng buong lungsod. Humakbang ang lalaki pabalik, at sa bawat yapak ay tila bumibigat ang hangin sa paligid. Ang ina, halos hindi makahinga, habang mahigpit na hinahawakan ang kamay ng kanyang anak. "Sir, kayo po ba ang tatay ko?" tanong ng bata, inosente ngunit matalim, parang punyal na dumiretso sa puso ng lalaki. Namilog ang mga mata ng lalaki, at sa isang iglap ay tila bumalik sa kanya ang mga alaala. Isang gabi ng pagkakamali, isang desisyon ng pagtakas, at isang pangakong hindi tinupad. Hindi agad siya nakasagot. Pinilit niyang ngumiti, ngunit bakas sa kanyang mukha ang takot at pagkabalisa. "Anak," mahina niyang bulong, halos hindi marinig sa ingay ng kalsada. Napaluha ang ina, pilit na pinipigilan ang mga salitang matagal nang gustong kumawala. "Huwag, huwag na. Hindi mo kailangang sabihin," nanginginig ang kanyang tinig. Ngunit ang bata, mahigpit na nakatitig sa lalaki, at may apoy sa kanyang mga mata. "Bakit niyo kami iniwan? Bakit kami nandito sa kalsada habang kayo?" Naputol ang salita ng bata nang biglang umambon.
Unti-unting bumuhos ang ulan sa kalsada ng Maynila. Ang mga tao'y nagtakbuhan, nagsilayo, ngunit ang tatlong kaluluwang iyon ay nanatiling nakatayo, nababasa ng ulan, walang takas sa katotohanang unti-unti nang lumilitaw. Ang lalaki nanginginig, iniabot ang kamay para haplusin ang pisngi ng anak. Ngunit umatras ang bata, kumubli sa likod ng kanyang ina. Sa sandaling iyon, dumating ang isang tanod, nakasilong sa payong, at tinitigan silang tatlo. "Kayo ba'y may problema? Kailangang sumama sa barangay hall kung may gulo rito." Nagkatitigan ang mag-ina at ang lalaki. Parehong natigilan. Parehong alam na ang mga susunod na salita ay magbabago ng lahat. Ngunit bago pa sila makasagot, muling lumapit ang bata, nakatingala sa lalaki, at may tanong na mas mabigat kaysa sa ulan sa kanilang balikat. "Kung tunay mo akong anak, handa ka bang dalhin kami sa bahay mo ngayon?" Tahimik na bumagsak ang ulan. Tila pinapakinggan ang kasunod na mangyayari. Ang lalaki napatingala, huminga ng malalim, at sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, ay hindi na siya tumakbo mula sa katotohanan. Lumuhod siya sa harap ng bata, hinawakan ang mga balikat nito, at tinitigan ng buong tapang ang kanyang mga mata. "Handa akong akuin ang lahat. Ikaw ang dugo't laman ko, at hindi na kita iwan muli." Naluha ang bata, naguguluhan ngunit dama ang init ng mga salitang iyon. Ang ina naman, unti-unting napayuko, at sa kabila ng lahat ng sakit na pinagdaanan, ay nakaramdam ng bigat na nawala. Sa ilalim ng ulan, iniabot ng lalaki ang kanyang kamay sa mag-ina. Mabigat, mabagal, ngunit puno ng pangako. Sandaling nag-atubili ang ina, ngunit nang makita ang masidhing pag-asam sa mga mata ng kanyang anak, dahan-dahan niyang inabot ang kamay. At sa simpleng paghawak na iyon, nagbago ang lahat. Hindi pa tapos ang laban ng buhay, hindi agad mawawala ang hirap, ngunit ngayon ay may panibagong simula. Habang sila'y naglalakad palayo sa kalsadang matagal nilang tinuring na tahanan, ang bata'y napangiti sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon. Ang ina'y mahigpit na nakayakap sa kanya, at ang lalaki kasama nilang humakbang tungo sa hindi pa tiyak na bukas. Ngunit sa wakas, hindi na sila nag-iisa.